Panoorin po natin mga kabox itong sa Lucena City Port. Nakakapasok po dito yung bus pag galing Maynila. Ibinababa po nila ang mga pasahero dito, halos fifty meters lang ang layo sa terminal. Para po ito sa convenient ng mga pasahero. At saka may bubong yan, oh. Pagbaba ng pasahero, meron po yang walkway na may bubong. Tara, lapitan natin at nang makita natin kung paano yung uh, proseso dito sa Lucena Port kasama na ang mga porters. Kita nyo na, yung porter na naka-orange at saka naka-helmet ay hindi nakikipag-agawan yan. Kung sino lang yung may gusto ng porter, eh, pwede nyo siyang i-approach. At nasa iyo pa yan kung magkano ibibigay ninyo ha, hindi nagpipresyo po yan. At bukod doon, wala na kayong aapakan na lupa. Puro na yan semento. At ganito naman mga kabox, paglabas ng terminal, papuntang barko. Oo, malapit lang sila. Or malapit lang yung barko sa terminal. Panoorin nyo kung paano ang treatment ng P P A or ng mga securities at ganoon na din ang mga porters sa mga pasahero. Panoorin nyo po mga kabox.
Kapag po maraming pasahero at seasonal, nagagamit po nila itong bagong terminal. Halos pwedeng dalawang libo mahigit ang kasya dyan. Ay kung sa gate naman ibababa yung mga pasahero, aba, nasa kalahating kilometro ang layo nito para babaan ng mga pasahero at lalakarin papuntang terminal. Hanggang dito na lang mga kaboks, and shoutout po sa inyo lahat dyan sa La Prima Bakery sa Sariaya, Quezon, at dito po kay Gilbert Caralos family. Uh, shoutout po sa inyong lahat. Thank you for watching and God bless us all.